Ano, yung baka gusto mo ng ano.
Yan, good morning mga ka-Fakehunters. So, nakita po natin dito yung isa nating tropa, si Armando. Ayan, no. Yun. Ayan, oh.
Gandang umaga po.
Ayan, oh.
<laughs>
Shout out sa mga tropa natin dito sa ano, sa Lucena. Ayan. Napadaan lang po kami at na ano, nakita po namin na nagwawalis-walis siya dito sa kanyang lugar. Papunta na po kami doon sa aming favorite na spot. Magpapansit lang po. Tapos maghahanap na kung saan may ibon. Sana swertihin po kami ngayong araw na to. Stay tuned lang po mga ka-Fakehunters. Ayan, good morning mga ka-Fakehunters. So ayan, ready ready na po yung ating ka-Fake Hunters na si Joel. Ayan, oh, kating-kati na po ang daliri.
Ready na.
Pagkakita ng maraming ibon, talagang gusto makaalis na agad. Oh, sige, humayo ka at magpakarami ka ng huli.
Siyempre.
Oh, ayun, ang ating isang ka-Fake Hunter. So, pipilay-pilay, oh. <laughs> What kaya? Ayan, dito na yung iba mga ka-Fake Hunters, mga naka-ready na. Ayan, mga ka-Fake Hunters, siyempre kasama natin si ka-Fake Hunters Aki.
Tatay.
Yun, oh. Siyempre si ka-Fake Hunters Poo.
Hello.
Si ka-Fake Hunters Teboy. Nasaan na? Oh, yun, oh, ay magpakita, hindi screenan. Yun.
Shout out po sa inyo lahat.
Yun, siyempre, yun ang ating ka-Fake Hunters na si Hasmin, bagong gupit.
Hindi, nakapuyod lang, nakapuyod lang.
Ah, nakapuyod lang pala. Kala ko nagpagupit eh. Siyempre, si ka-Fake Hunters sa Laki.
Oh, good morning ah, good morning, Kapag Hunters.
Yan, si Kape.
Long time no see.
Yun, no. Si ka-Fake Hunter Silo.
Shout out mga fake hunter!
Yan, naka-ready na naman po sa duyan. Malamang, dito na naman po yung mga maghapon sa duyan.
Ang obag ka ba?
Siyempre, si ka-Fake Hunters Nelson.
Tawag pulutan namin kagabi.
Ayan, no. At siyempre, yan, si ka-Fake Hunters Bobby.
Shout out.
Tatay!
Oh.
Tatay! Na, ayun na di.
Ayun, so medyo nagmamadali na po kasi nakikita na po nila na ano, nagliliparan na yung mga ibon.
Yun, ilan yung bago medyas na ganyan?
Sana makarami sila.
O, ilan yung medyas mong bago?
<laughs> Stay tuned lang po mga ka-Fake Hunters. Lakad lang. Napwesto lang na maganda.
Yan, tumigil na.
Mababa.
Hindi ko nga nakita kung saan tumama.
Mababa. Mababa ang tama.
Ha?
Mababa.
Mababa pa? Hindi ibig sabihin hindi ko lang ang adjust ko.
Wala.
<clears throat> Ito may targetan.
Ayan, okay.
Ay. Ako naman. Ala, lumapit na lumapit. Jesus.
Meron pa palang isa. Kukuhanin ko na sana to, oh. Meron pa palang isa na nanunuka dun. Hindi ko nakita. Sayang. Wala na, lumipad na siguro. Tangina. Ba yan? Unahan pa ako sa pagputok. Balik. Ay.
Yun, good afternoon mga ka-fake hunters. So, time check, 3 o'clock. So, bali, nakaapat lang po tayo dito sa pwesto natin. So, tatlong kuraw, isang tukmol. Tapos kanina nakaisang tukmol tayo, so nakalimang piraso rin tayo. So, yung mga kasama natin mamaya i-check natin kung ilan para malaman natin kung ilan lahat yung total lang nahuli natin sa araw na to. So, may panglumpia na naman po kami mga ka-fake hunters. So stay tuned lang po mga ka-fake hunters. Iyan, good afternoon mga ka-fake hunters. So dito na po tayo sa kina Narlon. So syempre kasama po natin si Ka-Fake Hunters Nelson. Ayan, oh. Si Ka-Fake Hunters Joel. Siyempre yung isa nating Ka-Fake Hunters yan, oh. Si Ka-Fake Hunters sa laki. Yung iba nating mga ka-fake hunters nandun po. Medyo may pagpupulong po silang ginaganap. <laughs> So total po nakailan tayo? 40? Oh, naka 40 rin po kami na bato-bato. So ayos na ayos na naman po ang panglumpia namin ito. So stay tuned lang po mga ka-fake hunters. Yun mga ka-fake hunters. So bago po ang lahat, nagpapasalamat po tayo sa mga silent viewers natin at saka sa ating mga subscribers. Okay, shoutout po kay Reggie Miranda. Boss, thank you so much. Kay Joseph Lorira ng Riyadh KSA. Thank you, ka-fake hunters. Kay Kurt at kay Kian Morte. Yan. Raymart Romero ng Bohol. Boss, thank you. Mang Ekong TV. Boss, thank you so much. Adventure TV. Boss, thank you. Jack Hunter TV PH. Boss, thank you so much. Hil de la Cruz. Boss, thank you. Kabangbang Hunters TV. Yan, boss, thank you so much. JD Marukot Angeles Pampanga. Boss, thank you so much. Mando Coloma ng California, USA. Boss, thank you. RTG Hunter, thank you. Reggie Garciano, boss, thank you so much. Jing Monsin ng Bohol, boss, thank you so much. John Denver Jukuta ng Pangasinan, boss, thank you so much. Elmer Marcon Calayo ng Cabanatuan, Iloilo. Ayan, boss, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Ingat po kayo lagi. Yan, good evening mga ka-fake hunters. Yan, magandang gabi. Ito na po ang ating mga ka-fake hunters, si Ka-Fake Hunters po. Yan, oh. Siyempre, si Ka-Fake Hunters Nelson. Nandito. Siyempre, ang ating ka-Chef Hunters Teboy. Hindi pwedeng mawala. And ang ating ka-Fake Hunters Bobby.
Yun, no? So, may bisita po tayo.
Oh, Bella, set up. Bella, set up.
Siyempre, si Fakehunters Bella, nag-aantay na rin ng ating nilulutong ibon.
Go, set out. Set out. Shout out.
Yun, no? Okay, so ito na po, ah. Pinalalambot na. Ah, malambot na yata.
Hindi pa, babago pa eh.
Oh, babagong lagay. Okay, pressure cooker pa mga Fakehunters. So, antay-antayin lang po natin. Stay tuned lang po kayo. At mamaya, pagsasalu-saluhan na po namin itong aming pinaghirapan nung Sunday. Ayan.
Taiwan?
Okay, stay tuned lang po mga Fakehunters.
Babakbak na.
Yan, good evening mga Fakehunters. So, naluto na po ang ating pritong bato-bato. Ayan, oh, siyempre gawa na rin po yung sausawan natin. Oh, yun, oh. Oh, una, oh, si Aki Pati.
Nakabahan na ho.
Ayan, oh, si Kape Hunter Saki. Siyempre may bisita po tayo. Ayan, oh, si anong pangalan mo?
MJ na lang.
MJ daw. <laughs>
Sabay yun.
Ang bira, MJ daw. Siyempre, oh, ayan, oh, si Kape Hunters Nelson. Medyo parang gutom na gutom na, nanguna na eh, oh.
Oo, gutom na.
Habang nagluluto pa si Kape Hunters Teboy. At siyempre, pinapanood ni Kape Hunters Bobby, baka daw malamangan siya doon sa mga niluluto eh.
Shout out.
<laughs> Yan, kain po tayo mga Fakehunters. Ayan, si Kape Hunters po. Ah, yan oh.
Shout out, Chicha.
Kape Hunters Aki, ilan ang kukuhanin mo?
Ilan daw?
Lima lang.
Ah, lima. O, kung lima ang kukuhanin ni Kape Hunters sa
7.
7 uli.
Aki, 7 ulit utang mo ha. O, ayan, okay. Kain po mga Fakehunters. Yun no. Siyempre, bago kumain, napasalamat tayo. Sana marami po uling huli sa susunod.
Makabayad si Aki.
Sarap to. Quality.
Bo, pero, busog na busog ako.
Sir.
Akala ko hindi matutuloy.
Crunchy.
Lutong.
Nangungurot. <laughs> Manganghang.
May halang. Ayos lang ah. Tama lang. Tama lang ang anghang. Okay no, ayos na?
Sarap.
Sarap. Dadamihan mo na huli.
Ano si MJ oh. Namamapak na namamapak oh.
Alak na lang.
Pwede naman soft drinks eh.
Hindi naman si Kwang, Dude.
Ito ang Mountain Dew. Malaki. Meron yung malaki Mountain Dew. Bata. Dalawa.
Hindi ba si Dude?
Sarap po mga ka-fake hunters, pati buto kain.
Nagkaapo na si Dude, ayaw na lumabas lagi eh.
Quality.
Nagkapo, hindi na lalabas. Parang dude.
Kain po kayo.